Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMN Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ikalimang araw sa buwan ng Setyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Martes, ang namuong mga kaulapan sa loob ng Philippine Area of Responsibility na unang namataan sa extreme northern Luzon ay nabuo patungo sa isang low-pressure area o sama ng panahon kahapon. Ito ang pinakahuling bulletin na nilabas ng PAGASA at ang low-pressure area ito o sama ng panahon ay inaasang siyang magiging kauna-unahang bagyo na papasok sa Philippine Area of Responsibility sa buwang ito ng Setyembre. Ayon pa rin sa weather specialist ng PAGASA o Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, ang low-pressure area nito ang minomonitor ng PAGASA na dati lamang cloud clusters na minomonitor noong mga nakalipas na araw. Namataan ng low-pressure area sa may layong 870 kilometro silangan ng extreme northern Luzon at ito'y inaasang magiging isang ganap na bagyo pero mahinang bagyo lamang daw sa susunod na 24 na oras. Batay umano ito sa mga pag-aaral ng PAGASA, kapag ito ay naging isang ganap ng bagyo, papangalanan itong Ineng. Ito ang pangsyam na bagyo na pumasok sa Philippine Area of Responsibility sa taong kasalukuyan. Samantala, ang low-pressure area na ito at ang bagyong nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility, ang bagyong si Hana, ay patuloy pa rin nakakaapekto sa habagat na nagdadala ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon at maging sa Kabisayaan sa ulat pa ng PAGASA. Samantala, sa paglabas umano ng bagyong si Hana sa Philippine Area of Responsibility, nabatay sa pagtaya ng PAGASA, pag-iibayuhin naman ito ang mga ulan na dala ng habagat.
Kahapon, nasa bansang Taiwan na ang bagyong si Ana. At inaasahan na sa prolong o mahabang interaction sa rugged terrain ng Taiwan, patuloy na hihina ang bagyong si Hana para naman ito ay maging isang ganap na tropika o maging isang low pressure area na lamang. Samantala, umabot naman ng mahigit na sa 1 bilyong piso ang naitatala na pinsala sa agrikultura sanhi naman ng Super Typhoon Goring. Ayon ito sa pinakahuling report kahapon ng Department of Agriculture. 31,000 farmers ang naapektuhan ng mga pagbaha. Ang mga apektadong lugar ay Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Western Visayas at Mimaropa Region. Ayon sa Bulletin No. 7 ng Department of Agriculture, ang production loss ay naitala sa 46,000 metric tons na sumasaklaw sa 42,000 hektarya ng arable land o lupaing sakahan. Kaya sa pagtaya ng Department of Agriculture, mahigit na sa 1 bilyong piso ang halaga ng napinsala sa mga pananim. Karamihan sa mga ito ay pinsala sa mga tanim na palay na sa ngayon ay nasa reproductive stage pa lamang. Samantala, napinsala din ng mahigit sa 140 milyong piso ang mga pananim na mais. Sabi ng Agriculture Department, ang apektadong mga commodities ay ang bigas, ang mais at ang mga high-value crops, ganun din ang livestock at maging sa mga poultry. Sabi ng data mula sa DA, ang mga rice farmers ang pinaka-apektado ng bagyong si Goring. 85% ng mga apektadong magsasaka sa bansa ang itinatanim ay palay. Samantala, 14% na apektado ay mga corn farmers. Samantalang 1.4% lamang ang mga magsasakang nagtatanim ng high-value crops at mga nag-aalaga ng livestock at maging ng mga poultry.